Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito, ipapasyal ko kayo sa bayan ng Hinatuan. Nandito tayo ngayon guys, mga kaibigan, sa bayan ng Hinatuan dahil uh, bali-balita na usa ng uh, bayan ng Hinatuan ay meron daw magagandang mga tanawin. Magaganda daw ang kanilang mga beach kaya pinasyalan natin ngayon guys. So sa nakikita natin yan habang binabaybay natin ang uh, kalsada, nakikita natin dito guys ang mga magagandang view ng kanilang karagatan. Ito nga, totoo nga mga sabi-sabi nila na ang Hinatuan ay mayroong magandang karagatan. Tingnan mo yan guys, oh, ang ganda ng view na yan guys. So dito makikita natin guys na totoo pala ang mga usap-usapan na ang bayan ng Hinatuan ay mayroong magandang tanawin niya. Kabilaan yan guys. Yan oh, ang ganda ng view. Ganda ng view guys. Kaya sa pagpunta ko dito talagang ah, na-amaze ako guys, na-amaze ako. Siya na pala ang sinasakyan namin dito ay yung tinatawag dito na umbak. Kumbaga, yung uh, R A, yun yung pinakauso ngayon na pam pamasada. Oh? At habang binabaybay ko guys. So, yung uh, lugar na dinadaanan natin ngayon, ito po yung uh, uh, Barangay Cambatong. At dito sa unahan guys ay dadaanan din natin ang iba pang mga magagandang mga tanawin. Ang sarap ng simoy ng hangin guys. Oo, ang sarap ng simoy ng hangin dito. Kita natin guys, walang ka-istorbo yung istorbo-istorbo yung daan. Tingnan mo. Wow, habang binabaybay natin, nakikita natin guys yung mga uh, puno na naggagandahan. Oh, yan, yan oh. So, na-amaze ako guys, parang nasa paradise ako. So, tingnan nyo. So, ano kaya ang susunod dito guys na makikita natin sa ating paglalakbay na ito? So, tamang-tama lang yung aming pagbibiyahe. Hindi ganong malakas yung takbo ng aming sasakyan. Simple lang. Yan guys, parang naamoy ko na ang simoy ng hangin sa dagat. Oh. Ang sarap guys, pakinggan at aamuyin ang simoy ng hangin. Ayan guys, binabaybay natin ang daan. Habang tayo ay nagbibiyahe, syempre, ayan guys, tignan mo, parang paraiso yan guys, oh. Totoo nga, no? Ang ganda nga pala guys, mga kaibigan. Ang view, ang lugar na ito guys, ay ang lugar ng Baculin. Barangay Baculin guys, ayan. So pupunta natin ang Barangay Baculin. Dito guys, ang kalsada nito ay bagong gawa pa lang. So parang isa tayo sa mga nakakabenepisyo sa bagong gawa na daan.
Ginawa talaga ito ng gobyerno ng uh, bayan ng Hinatuan para sa ganon yung mga turista na katulad natin ay hindi mahihirapan pumunta sa lugar na ito. Yan guys, nakikita nyo yan guys. At uh, bali-balita ko guys, marami pa raw mga unggoy sa lugar na ito. Oh, marami pa daw unggoy sa lugar na ito. Yung iba, siguro, ah, nandun pa sa, ano na yon, sa mga lugar na yun. Nakita nyo yan guys. Maraming unggoy dito, sabi nila. Hindi ko naman nakikita, pero yun sabi ng mga tao dito kasi ako ay nag-iimbestiga. <laughs> Para tayong ano, para tayong taga, ah, tawag niyan, investigador. So, ito guys, nakikita na natin guys ang kagandahan sa lugar na ito. Tignan niyo naman yan guys, oh. This is my first time to come in this place to visit this place guys. Oh, look at that. Oh, ang ganda. Marami palang bahay guys. Ang dami na pala nakatira sa lugar na ito. Tignan mo yan guys, parang uh, nasa paraiso ka kapag ikaw ay naka, ah, nasa overview. O, tignan mo. So, mamaya pupuntahan ko yan guys. Kung ano ba talaga ang meron sa lugar na ito. Uh, anyway, ang bayan ng Baculin, ang barangay Baculin mga kaibigan, ito ang pinakahuling barangay sa bayan ng Hinatuan, Surigao del Sur. So white sand guys, at napakalinis ng kanilang tubig dagat dito guys. Napakalinis, uh, napakagandang uh, paliguan. At bali-balita ko mga kaibigan, yung dagat na ito ay merong sanctuary. Yung sanctuary, mga kaibigan, ito yung mga tirahan at uh, pinupugaran ng mga isda. Kaya ang daming isda, mga kaibigan, sa lugar na ito. Daming isda. So, <clears throat> kaya mga kaibigan, ha, kung gusto niyo magpasyal sa lugar na ito, pumunta kayo dito. Subukan mo ang uh, maranasan mo rin ang kagandahan dito sa lugar na ito. Napakagandang lugar, oh, guys. Inabaybay natin na dahil uh, malayo-layo pa pala mula doon sa overview na pinupuntahan natin mga kaibigan. So ayan, o, itong ano itong nakikita ko, eskwelahan pala ito. Buti naman at meron ng eskwelahan dito dahil sobrang layo sa kanilang bayan ito. Kaya tingnan mo guys, oh, yung eskwelahan nila, nag-iisa lang. Nag-iisa lang ang eskwelahan na yan. Siguro marami pa yung iba. So, kapag pupunta ka dito guys, wala kang ibang malalanghap. Yung napaka uh, sarap na hangin mula sa tubig dagat, mula doon sa uh, isla na yon. Yan. So nandito na tayo mga kaibigan sa uh, barangay Baculin.
Dito, meron tayong mga, ayan, meron pa palang eskwelahan. So ito, dadaan tayo sa outpost. Ayan. Outpost, dinadaanan natin. May bata, guys. Mm. So itong bata na to, anak to ng ating kaibigan dito. Ating uh, kapatiran. Oh, ito, ito, kilala ko to, guys. Ito tao, ito si Pastor Arnel. Okay. At uh, kawayan niya, siyempre, ganun talaga ang kultura namin. Nature namin yan. Magkakawayan, isa yung babae si Pastora Lara po yan. So guys, continue to follow our videos. Ito kanilang anak, si Junior. R J pala, R J. Oh, yan. Makulit na bata ito at mabait. So, ayan oh, kasing kulay ko rin ito. Siyempre, pag uh, Pilipino ka, at bi, lalo na Bisaya, hindi naman at Bisaya may itim, no? Pero meron talaga mga katamtaman lang ang itim, no? Mga Moreno ba? So, ayan guys, nakikita nyo lugar ng Baculin. So, pupunta tayo doon. Kaya, once again, maraming salamat sa inyong panonood sa ating uh, videos. Uh, please continue to subscribe, follow our videos para sa ganoon masubaybayan nyo ang aming mga uh, iba pang mga videos, mga kaibigan. At uh, paki-hit na rin sa notification bell at uh, i-all muna para lahat ng videos na i-upload ko ay makikita nyo, mga kaibigan. So, maraming salamat at uh, muli ang pagpapala ng Diyos ay mapapasa inyo sa araw na ito habang kayo ay nakikinig at uh, tumitingin sa ating mga videos. Ang Diyos ay magpapala sa inyong lahat. Maraming salamat. Ito na po guys ang uh, lugar na kung saan uh, pinapasyalan natin ngayon. Napakagandang lugar ito guys. O yan, bagong barangay ito. Kaya uh, we are so blessed because nakapunta tayo sa mga lugar na kung saan mahirap abutin ng uh, iba pa natin mga kababayan. So, yung iba, hanggang tingin na lang, pero kung may time kayo, pwede kayo pumunta dito at magpasyal kayo mga kaibigan. Pasyalan nyo ang Barangay Baculin sa Hinatuan, Davao. I mean, Hinatuan, Surigao del Sur, Davao tuloy. Taga Davao kasi ako mga kaibigan. So yan, driver natin si Pastor dito. Maraming salamat once again sa palunod. Please continue to subscribe. God bless everyone. Pakihit once again sa notification bell. Ayan sa baba. At mag-comment kayo guys kung meron kayong mga katanungan at ako'y bigla, uh, ako'y sasagot sa inyong mga katanungan.